Hello guys, good evening. Ayan, nandito ako ngayon sa Kaifan. Ayan, first time kong pumunta dito for my sixteen years here in Kuwait. <laughs> Sinabi talaga ano. Ayan, ang ganda pala dito. Oh. Maraming mga yung sasakyan na ano, na ano, na yung nagtitinda ng mga sandwich-sandwich, di ba? Ayan oh, kagaya niyan. Ayan. Ayan, Turkish. Turkish stick. Ayan. Ito lahat yung mga ganyan. Ang ganda sa harap. Nandito kasi ako sa likod eh. Ang ganda niya. Ayun dun sa harap, kagaya nyo, no. Mga sasakyan siya, pero ano, yung dyan sila nagtitinda. O, di ba? Ang galing. Ayan. Lahat sila sasakyan. Ang galing, oh. Yun, oh. Yung mga yon. Yan. Sasakyan siya. O, di ba? O, akala mo ano siya. Akala mo yung pisto talaga siya ng tindahan. Pero hindi eh. Sasakyan talaga. <laughs> Kagaya niya, no. Sa harap niyan, may paano din yung kanilang ano, pa-burger. Ayan, may patty. Ayan, hala, oh, ang ganda. Ayan, may beef fr- uh, fries. Ayan, mga french fries siguro yan nandyan. Coffee. Lang galing. Parang sa pantalan lang, di ba? Tapos, ito, yung kasama ko pumunta. Kasi, ano, yung kapitbahay ko, ayun, nakisabay na lang din. Kasi, ayun, oh. Ayun, oh, sh- ano, shop. Ah, chop ship. Chop, chops and ships. Ayan ang kanila. Ayan, dyan siya mag-a-apply. Pero parang ano, di ba? Ewan ko lang kung magustuhan. Ayan. Ang galing. Ang dami oh. Puro sasakyan siya. Doon sa dulo din oh. Sasakyan din. Yan. Hala. Mus, mus. Ito siya yung parang ano eh, parang mga gawa. Ito, mga fries, mga potatoes, mga ano to, mga tawag dito, Turkish coffee, ayan. Ito rin siya, oh. Mga Arabic, mga Arabic drinks, hot drinks. Ayan. At tapos, ito yung mismas. Itong mismas is, uh, ayan, basta may kakilala ako dyan na ang kanyang partner is dyan, ang kanyang asawa is dyan, nagtatrabaho. Mismas. Ah, Mismas, yan. Lagi yan siya dati nagdadala, nagbibigay ng sandwich eh. Masarap din yung mga sandwich dyan. Ayan. Dadaan kami dyan mamaya.
Ah, ganito pala dito. Sa ano daw ito, Kaifan. Ayan, iba din yung Kaitan. Iba din yung Kaifan. Ayan. Yung isang kasama ko sa bahay, dito siya dati nagtatrabaho. Pero sa Jamia daw siya eh. Ewan ko lang kung saan banda yun dito. Kasi ang nakakatuwa lang is yung mga nagtitinda dito sa gilid is mga sasakyan. Ayan, nag, mag, hindi pa nag start to. Ayan, oh, ewan ko anong paninda nila dyan. Grabe nung mga sasakyan siya. So, hindi na kailangan mag-upa siguro to. Basta pa-parking na lang yan sila dyan. <laughs> Ayan. Ang galing. Ito naman sila. Kaso lang yung visa nila dito is small project visa. Ayan. Ayan oh. Mga...
Ate, salamat ate.
Oh, sige. Bye, Butch. Oo, oh, sige. Ayan. Magpunta tayo dito sa ano? Sa Mishmash. Ayan. Maganda dito. Meron nakita ko rin ito sa ano eh, sa Korean. Meron din kayong ano sa Korean, no? Ayan. Sa kabayan, no? Dito sa Mishmash. Pasok. Ayan. Saan na kami nito? <laughs>
Vlogger ka, te?
Oo, nagba-vlog. Ayan, nagba-vlog ako.
Ah, sa Facebook?
Hindi, ano siya? YouTube. Ayan, Mismas. Ha? Na, Reels. Walang Reels dito sa Kuwait.
Ah, walang
Ayan, oh, Mismas. Walang kita yung Reels sa Kuwait. Wala. Ayan. Hello, Mismas. Walang, ano, walang... Ayan, oh, ganyan, oh, di ba? Lahat talaga dito, ganyan siya sa highway. Oh. Nag-uupa di kaya yung mga yan? Puro sasakyan lahat eh. No, puro lahat sasakyan siya. Ah.
Ay, hindi. Hindi sila.
Hindi sila nag-uupa, ganyan oh. Ayan oh, Turkish potato. Puro sasakyan talaga siya.